Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action thriller film na Prey. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang doktor na nagngangalang Andrew ang bigong maisalba ang buhay ng isang pasyente dahil sa kakulangan ng gamit sa isang malayong lugar sa Africa. Maya-maya lang ay dumating ang isang guide na sinabihan si Andrew na kailangan na nilang lisanin ang lugar dahil may paparating na teroristang grupo na galit sa mga Amerikano. Agad niyang pinuntahan ang asawang si Sue na kasalukuyang tinuturuan ang mga kabataan ng salita ng Diyos. Sinabi niya sa asawa na kailangan na nilang umalis dahil may mga teroristang nagbabalak na dukutin sila. May nagtip sa mga ito na nandoon silang mag-asawa para sa isang misyon. Sumakay silang dalawa sa kotse at nagtungo sa isang lugar kung saan ay may masasakyan silang eroplano. Narinig nila sa radyo na ang teroristang buo ay tinatakot ang mga tao sa isang malaking lugar malapit sa Cameroon. Tinanong ni Sue ang asawa kung kailan sila babalik doon dahil nagsisimula pa lang ang misyon nila. Nagsabi si Andrew na kulang sila ng kagamitan dahil nanakaw ang ibang medical equipment nila. Ang ibang gamit ay hindi na nakarating, kasama ang mga Biblia na pinaship nila. Dahil dito ay napapaisip si Andrew. Masakit man sa damdamin ay nagdesisyon siya na hindi na sila babalik dahil hindi niya inaasahan na ganoon ang magiging sitwasyon ng buhay nila sa malayong lugar na iyon. Sa maliit na paliparan ay nandoon ang iba pang mga pasahero na naghahantay sa paglipad sa sasakyan nilang pribadong eroplano. Pagdating ng mag-asawa ay nakiusap si Andrew sa pilotong si Tyler na isabay na sila. Sinamantala ng piloto ang pagkakataon at siningil sila ng mahal. Dahil maliit lang ang eroplano ay pinaiwan niya sa mga pasahero ang mga dala nilang luggage. Walang nagawa ang mga pasahero kundi ang sundin ng piloto dahil ang susunod na biyahe ng eroplano ay sa susunod na linggo pa. Dismayado si Andrew sa bulok na eroplano dahil sira ang ibang seatbelt nito. Nakaramdam ng takot ang mga pasahero dahil kakarag-karag ang sinasakyan nilang eroplano. Pinakalma naman sila ng piloto sa pagsasabing libong beses na siyang nagpapalipad ng eroplano. Ilang saglit pa ay tila may kumalas sa likuran kaya lalong nag-alala ang lahat. Makalipas ang ilang segundo ay umuga ng malakas ang eroplano na tila wala na ito sa giya hanggang sa tuluyan na itong bumagsak pabulusok sa ibaba. Nawala ng malay ang lahat ng ilang sandali. Nang magkamalay si Andrew ay nakita niyang wala ng buhay ang isang pasaherong babae. Nakaligtas naman ang iba. Nakita niya ang asawa na natrap sa loob ng humiwalay na parte ng eroplano. Humingi siya ng tulong sa isang pasahero na nagngangalang Thabo. Sinubukan nilang hilahin si Sue palabas ng eroplano ngunit pinigilan sila ng piloto na nakaligtas rin. Nagsabi ito na may nakaharang na bakal kaya di nila basta-basta mahihila si Sue kaya doon na lang muna siya nilapatan ng paunang lunas ng asawa niyang doktor. Samantala, inilibing ni Max ang namatay niyang asawa. Nang tanungin ni Thabo si Tyler tungkol sa safety ng eroplano ay sinigawan siya nito.
Tapos ay minura ng piloto si Andrew nang kutyain siya nito. Bumagsak ang sinasakyan nilang eroplano sa isang animal sanctuary kaya agad silang naghanap ng rescue. Sinabi ni Tyler na kalahating oras pa lang sila sa ere at delikadong lugar ang kinaroroonan nila. Maganda ang tanawin doon, ngunit mapanganib ang mga hayop sa paligid tulad ng leon. Pinulong ni Tyler ang lahat at sinabihan na tutungo sila sa pinakamalapit na nayon ng Kwana. Isang araw silang maglalakad bago marating ang nayon. Ang kinatatakutan niya ay nasa lugar sila kung saan marami ang mababangis na hayop tulad ng leopard, hyena at leon na maaaring umatake sa kanila. Sinabi ng piloto kay Max na karamihan sa mga hayop na ito ay lumalabas sa gabi, kaya kailangan nilang magmadali. Di makalakad ang asawa ni Andrew kaya matatagalan ang paglalakbay nila. Nagdesisyon si Andrew na magpaiwan silang mag-asawa at nagsabing magpadala sila ng tulong kapag narating na nila ang nayon. Nagbabala si Tyler na kung mananatili sila doon ay maaaring lapain sila ng leon. Nangako si Andrew na magiging maayos sila hanggang sa dumating ang rescue. Sinimulan ng apat ang kanilang paglalakad. Nang huminto sila upang magpahinga ay nagsabi si Max na mali ang direksyon na nilalakaran nila. Sumabad si Tyler na alam niya ang dinadaanan nila at kailangan nilang magpatuloy. Balik sa mag-asawa, sa itaas nila ay napansin niyang aaligid-aligid ang mga gutom na buitre. Sa kanyang pagmamanman sa nawasak na eroplano ay may nadiskubre siyang isang sikreto. Kasabay nito ay nahilo si Slick at natumba dahil sa init ng araw. Nagsabi si Tyler na may kalahating oras pa sila upang marating ang kabilang dulo. Matapos makainom ng tubig si Slick ay nagpatuloy sila sa paglalakad. Nang magising si Sue ay nabanggit ni Andrew na umaasa siyang makakapag-ampon sila ng bata pagbalik nila sa Amerika. Matapos maglakad ng apat ng higit kalahating oras ay narating nila ang dulo ng daan, kung saan ay nakita nila ang malawak na lupain na walang palatandaan ng tao o hayop na naninirahan doon. Nagdulot ito ng kawalang pag-asa sa kanila. Inagaw ni Max ang baril kay Tyler at sinabihan siyang mamamatay tao. Hindi takot ang piloto sa baril na nakatutok sa kanya at nagsabi na kung gusto nilang mabuhay ay sumunod sila sa kanya. Sumunod si Thabo at Slick kay Tyler kahit wala silang kasiguraduhan na tama ang tinatahak nila. Samantalang si Max ay piniling maglakad mag-isa patungo sa ibang direksyon. Sa loob ng wasak na eroplano ay makikita na tumatagas ang dugo sa sugat ni Sue at ang amoy nito ay nakuha ang atensyon ng isang leon. Nakaramdam ng kakaiba, hinanda ni Andrew ang sarili sakaling atakihin sila ng mabangis na hayop. Nagdesisyon si Tyler at dalawang kasama niya na magbalik sa pinanggalingan nila. Pagdating sa crash site ay napansin ni Tyler ang bakas ng dugo at mga senyales na inatake ng mabangis na leon ang mag-asawa. Nagulat siya nang atakihin siya ni Andrew na sinisi siya sa pagkamatay ng asawa niya.
Naawat lang si Andrew nang magpaputok ng flare gun si Thabo. Makalipas ang ilang sandali ay inilibing ni Andrew ang kanyang asawa. Sinabi niya kay Thabo na napatay ang asawa niya ng leon. Sinisisi niya ang sarili dahil hindi niya nag-api ang mabangis na hayop. Ngunit sinabi ni Thabo sa kanya na hindi niya kasalanan iyon. Nagsabi si Tyler kay Thabo na siguradong babalik ang leon pagsapit ng gabi. Nagbigay siya ng ideya na maaari silang magtago sa humiwalay na kabin na sapat lamang para sa tatlong tao. Nang kakausapin nila si Andrew ay tinanong nito kay Tyler kung magkano ang binabayad sa kanya sa pagpupuslit ng ilegal na sungay ng rhino. Muli ay sinisi niya ang piloto dahil hindi nito dinala ang mga kagamitang medikal, namatay ang batang inooperahan niya, ang pagkamatay ng asawa niya, at kung bakit bumagsak ang eroplanong sinasakyan nila dahil sa bigat ng mga ilegal na bagay na dala nila. Nagsabi ang piloto na walang kinalaman ang mabigat na dala niya at ang nangyari ay isang aksidente. Bago magdilim ay nagtoss coin ang apat upang malaman kung sino ang maiiwan sa labas ng kabin ng eroplano. Si Slick ang talo sa toss coin na sinabihan si Thabo na siya dapat ang maiwan dahil siya ang tour guide na binayaran ng ama niya. Hindi pumayag si Thabo kaya inoperan siya ni Slick ng $1 milyon. Hindi nagbago ang isip ni Thabo na natawa lang dahil hindi niya ipagpapalit ang buhay niya sa gaano mang kalaking halaga. Magtatakip silim, ibinigay ni Andrew ang suot niyang kwintas na krus kay Slick ngunit nagwika ito na walang silbi sa kanya ang kwintas na iyon. Paglubog ng araw ay nagsimulang magtago ang maaamong hayop at ang mababangis na hayop ay naglabasan upang maghanap ng bibiktimahin. Sinabi ni Tyler kay Slick na maraming kahoy sa paligid kaya pwede na niyang simulan ang pagsisiga. Tapos ay pumasok siya sa cabin kasama sina Andrew at Thabo. Samantala, patuloy ang paglalakad ni Max ng mag-isa. Sa gitna ng dilim ay narinig niya ang ingay ng mga hyena at ungol ng isang leon na nagpagimbal sa kanya. Bago tuluyang makatulog si Slick ay narinig niya ang putok ng baril. Si Max iyon na pinapaputokan ang mga leon sa dilim. Narinig din ng tatlo ang putok ngunit hindi nagtagal ay naubusan ng bala si Max. Umaasa silang napatay ni Max ang mga leon. Tumahimik ang paligid at di nagtagal ay nakatulog si Slick. Nagising si Tyler at umihi. Ginising niya si Slick at sinabihan na huwag hayaang mamatay ang apoy. Di nila namalayan na nakapasok sa loob ng kabin ang isang makamandag na ahas. Pagbalik sa kabin ay muling nakatulog si Tyler. Nang makatulog si Slick ay tuluyan nang namatay ang apoy. Nasa malapit lang ang tatlong leon na naghahantay ng pagkakataon. Ilang saglit pa ay nagising ang tatlo sa nakakagimbal na hiyaw ni Slick na nilalapan na ng mababangis na hayop. Wala silang magawa kundi ang manahimik. Nakonsensya si Andrew at sinubukang isalba si Slick ngunit sinalubong siya ng leon kaya napaatras siya.
Tumulong ang dalawa upang hindi makapasok ang leon. Gayunpaman, nagsabi si Andrew na may ahas. Nang mapasigaw si Thabo sa takot ay tinuklaw siya nito sa binti. Agad na napatay ni Tyler ang ahas nang tapakan niya ito. Kumuha si Andrew ng panali at tinalian ang binti ni Thabo bago pa kumalat ang kamandag ng ahas sa katawan nito. Tapos ay hiniwa niya ang pinagtuklawan at inalis ang lason. Makalipas ang ilang sandali ay tumahimik ang paligid na nagpapahiwatig na umalis na ang mga leon. Nang lumabas si Andrew mula sa cabin kinabukasan ay nakita niya ang mga bakas ng dugo na iniwan ng leon nang lapain ng mga ito ang kasama nila. Hiningan ng tulong ni Tyler si Andrew upang buhatin si Thabo palabas ngunit tulala ito at parang walang narinig. Naupo siya sa patay na puno at tila tinanggap ang kawalan ng pag-asang makasurvive sa marahas na lugar na iyon. Sinabi niya kay Tyler na pwede silang magpatuloy ni Thabo nang wala siya. Nagwika si Tyler na kailangan nilang magtulungan upang manatiling buhay. Gayunpaman, determinado si Andrew na manatili roon upang harapin ang kanyang tadhana. Bago umalis ay binalaan ni Tyler si Andrew na lalapain lang siya ng leon sa kinaroroonan niya kung mananatili siya roon. Tapos ay tinawag niya si Thabo upang simulan na nila ang paglalakad. Di pa man nakakalayo ang dalawa ay may nakitang sasakyan si Tyler na papalapit sa kanila. Natuwa silang dalawa ni Thabo dahil sa wakas ay may magre-rescue na sa kanila. Nabuhayan rin si Andrew sa nakita. Sa kasamaang palad, pagbaba ng armadong katutubo sa sasakyan ay agad nitong inatake si Andrew. Sinubukang kausapin ni Thabo ang mga katutubo sa kanilang lengguwahe ngunit pati siya ay sinaktan din ng mga ito. Nang makita ng katutubong leader ang mga sungay ng rhino ay tinanong niya si Andrew kung saan nila binibenta ang mga ito. Walang maisagot si Andrew kaya itinutok ng leader ang baril sa kanya. Sumabad si Tyler na siya ang nagpupuslit ng mga sungay at siya rin ang piloto ng eroplanong bumagsak. Muling nakiusap si Thabo sa mga mandirigmang katutubo, ngunit agad siyang pinatahimik ng isa. Pagkatapos ay inutusan ng leader ang dalawang tauhan na bantayan sina Andrew at Tyler habang wala siya. Habang nakaluhod ay sinabihan si Andrew ng isang katutubo na pwede niyang subukang tumakas, ngunit pagkatapos ng bilang na 10 ay babarilin siya. Di kumibo si Andrew, kaya sinubukan nito si Tyler na nagsabing ayaw niya ng away. Nag-alok ang katutubo ng maiinom, ngunit joke lang pala ito dahil siya rin ang uminom bago tinapon ang natitira pang tubig sa harapan nila. Makalipas ang ilang oras ay nakatulog ang dalawang bantay na katutubo. Si Andrew naman ay bumigay na ang mahinang katawan. Alam ni Tyler na sa huli ay papatayin sila kung hindi siya kikilos. Dahan-dahan niyang nilapitan ang mga natutulog na bantay upang kunin ang baril.
Pero nagising ito sa tamang oras at pinutukan siya. Ngunit pumalya ang baril. Ito ang nagbigay daan upang makapanlaban siya. Nang magising ang isang bantay ay sinubukan niyang tulungan ang kasama ngunit pinilit ni Andrew na makabangon at agawin ang rifle sa kanya. Tinamaan ng bala ang isang bantay at habang pumuputok ang rifle ay nagawa ni Andrew na maitapat ito sa leeg ng kalaban. Bilang doktor ay sinubukan niyang iligtas ang buhay ng kalaban ngunit namatay din ito. Humingi ng paumanhin si Tyler kay Andrew sa paglalagay sa kanya sa ganoong posisyon. Kailangan niyang itama ang lahat at tulungan si Andrew na makaligtas sa kapahamakan. Makalipas ang ilang sandali ay tinanggap ni Andrew ang tulong ni Tyler. Inakay ni Tyler si Andrew sa paglalakad. Di nagtagal ay hindi na nakayanan ni Andrew ang pagod at sakit ng natamong sugat. Muli ay pinilit ni Tyler na akayin si Andrew at nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang lambak. Inakyat nila ito upang makarating sa ligtas na lugar. Sinubukan niyang alalayan si Andrew na umakyat, ngunit nabitawan niya ito at nalaglag. Mabuti na lang at mababa lang ang pinagbag sa kanya. Gayunpaman, nakita ni Tyler na paparating na ang isang grupo ng mga leon. Mabilis siyang bumaba upang tulungan si Andrew na makaakyat sa itaas ng malaking bato. Nang marating nila ang tuktok ng bato ay nakita ni Tyler na may usok sa di kalayuan, na nangangahulugang may mga tao doon. Ngunit ang mga leon ay malapit na lang sa kanila, at kung magpapatuloy sila sa paglalakad ay maaabutan at lalapain sila ng mga ito. Hindi sinasabi ni Tyler kay Andrew ang peligrosong sitwasyon nila. Sinigurado niya kay Andrew na makakarating sila sa nayon sa lalong madaling panahon. Nakita niya na sinusundan ng mga leon ang bakas ng dugo. Hiniling niya kay Andrew na magpahinga muna. Inakala niyang maswerte sila at hindi nagpatuloy ang mga leon na naglakad palayo. Nang umihip ang hangin patungo sa mga leon ay may naamoy ang isang leon na nanggaling sa kanila. Mabilis na ibinalik ng isang leon ang atensyon kung nasaan ang dalawa. Kasabay nito ay may naligaw na alakdan sa balikat ni Tyler na lalong nagpahirap sa sitwasyon. Konting galaw lang ay posible siyang tusukin nito kaya nanatili siya sa kanyang posisyon. Nang magawi ito sa mukha ni Andrew ay tinapik niya ito. Nadamay ang maliit na bato na gumulong paibaba na kumuha sa atensyon ng mabangis na hayop. At dahil alam ni Tyler na hindi aalis ang leon sa ibaba ng lambak ay hinubad niya ang suot na sando at pinahiran ang sarili ng dugo ni Andrew para mapunta sa kanya ang amoy. Saka siya nagpaalam sa doktor. Sinabi niya na nag-aabang sa ibaba ang leon. Nakiusap si Tyler kay Andrew na tumakas habang siya naman ay magpapahabol sa leon. Hindi gusto ni Andrew ang ideya ni Tyler ngunit gusto nitong makagawa ng mabuti. Tinuloy ni Tyler ang plano at nagpakita sa leon. Tapos ay bumaba siya at nagpahabol sa mabangis na hayop. Sinakripisyo niya ang sariling buhay upang makapagpatuloy si Andrew sa paglalakad papunta sa nayon.
Makalipas ang ilang sandali ay makikita si Andrew na naglalakad sa matinding init ng araw. Sa sobrang pagod ay sumuko siya at bumagsak sa lupa. Di nagtagal ay narinig niya na may papalapit na hyena. Natakot siyang lapain ng hayop kaya bumangon siya at kinuha ang sanga ng kahoy. Kailangan niyang mabuhay upang parangalan si Tyler na ibinuwis ang buhay para sa kanya. Sa pagkakataong ito ay handa niyang harapin ang mababangis na hayop. Sinugod niya ang mga ito ngunit isang milagro ang nangyari. Biglang kumidlat at tumama ito sa pagitan niya at ng mga hyena. Natakot ang mga hyena at nagpulasan palayo. Pagkatapos ay nagsimulang umulan. Humiga siya upang pawiin ang uhaw at makapagpahinga. Nakatulog siya hanggang sa tumila ang ulan. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, naaninag niya ang kanyang asawa na papalapit sa kanya. Gayunpaman, ang taong nasa harapan niya ay ang kanyang kaibigan sa pinuntahang tribo at isa pang lalaki. Inakay nila siya patungo sa ligtas na lugar. Dito nagtatapos ang pagsubok na pinagdaanan ng doktor sa aksidente sa eroplano, sa kamay ng teroristang grupo at sa mga mababangis na hayop sa disyerto.